Yo, good morning mga kamangyan. It's a mapagpalang araw sa atin mga kamangyan. At ayun nga pala, bumili ako nito sa TikTok online yung Armor Wax. Kasi yung aking fairing sa motor medyo faded na yung kulay. At saka itong sa top box. Kasi nakikita ko sa online na pag ginamit ito, pag pinunas mo, parang nagiging kulay bago uli yung mga napunasan. Kaya itong aking top box ay ito muna sasampulan ko. Kasi medyo faded na yung kulay niya. Ito, pakita ko po sa inyo. Ayan. Ayan po yung kulay niya, medyo faded na yung pagka-black niya. Kaya a-applyan po natin siya nitong ating nabili sa TikTok. Kaya mga kamangyan, tingnan natin. Ito mga kamangyan, susubukan na natin i-apply dito sa aking top box muna. Lagyan natin lang kaunti lang. Ayan. Tingnan natin yung unang pahid niya. Bale, lalagyan ko muna nito yung kabilang side. Ayan. Makikita ko sa inyo yung pagkakaiba. Mukhang effective nga mga kamangyan. Nagiging wet look siya. Ayan, balik kita niyo naman ito kanina nung hindi ko pa siya napupunasan ay talagang medyo dry, yung faded na faded na yung pagkakulay niya gawa sa init at ulan. Kaya ngayon in-applyan natin ng Armor Wax. Ayan. Ayan mga kamangyan, laki ng pinagkaiba. O, ayan. Ito yung napunasan ko na side na to. Ayan. Tapos ito hindi ko pa napupunasan. Ang laki ng pagkakaiba. Kaya mga kamangyan, pakikita ko sa inyo mamaya yung finished product, yung pag natapos ko na. Kaya abangan nyo mga kamangyan kung ano magiging resulta ng aking pinunas na Armor Wax dito sa aking top box.